So yun mga lods, lakad na tayo papunta doon sa baba. Doon tayo lods magsisimula. Kumaway pa nga. <laughs> Luang pala niyan lods. Ang luang ng ilog. Hanggang doon tayo mangingilaw sa kabila. Sana lods marami tayong mahuli. Para kahit papano may pang-ulam, may pambinta tayo. Dito tayo lods magsisimula. Padilim na rin eh. Balak ko sana lods, maninisid ako eh. Problema, pagod tayo, pagod. Hapon tayong nasa initan. Kaya dito lang muna tayo sa baba. Baka tayo mapasma. Linaw ng tubig mga lods. Sigurado maraming kalampayan to dito. So paano mga lods, abangan na lang mamaya ang video ko.